Nabuking sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture and Food na pinamumunuan ni Senadora Cynthia Villar ang sobrang pambabarat na ginagawa ng mga traders sa mga magsasaka ng sibuyas. Sa naturang pagdinig, ibinulgar ni Romel Calingasan, Municipal Agriculturist ng San Jose Occidental Mindoro, na binili lamang ng mga traders sa mga magsasaka ang sibuyas sa halagang ₱8 hanggang ₱15 kada kilo na siyang ibinebenta sa merkado kamakailan sa halagang ₱500 hanggang ₱700 kada kilo.
Noong time po na yan, yung presyong pinag-uusapan po natin ngayon na nag-range po sa 650 hanggang 700 sa merkado, yan po ay binili lamang po sa mga magsasaka ng taga San Jose Occidental Mindoro ng 8 pesos to 15 pesos during harvest season po sa amin.
Aniya, ang mga mahal na sibuyas na ibinebenta sa merkado mula Setyembre hanggang Disyembre ay binili ng mga trader sa mga magsasaka noong Marso at Abril na panahon ng anihan na itinago lamang sa mga cold storage facilities at saka lamang inilabas kung kailan walang ani para maibenta sa mataas na presyo. Inilapit din ni Calingasan sa mga senador ang pandaraya na ginagawa ng mga traders dahil noong harvest season na nag-uumapaw ang supply ng sibuyas sa bansa ay wala na silang mapag-imbakan ng aning sibuyas dahil ang mga storage facilities ay nakareserba at gamit na ng mga traders. Ito aniya yung dahilan kaya marami sa kanilang mga sibuyas na nabulok na lamang at napilitan silang itapon sa mga gilid ng daan at sa mga ilog. Lubos aniya yung pagkadismaya ng mga magsasaka dahil sila ay gumagastos ng ₱200,000 hanggang 250,000 kada ektarya para sa kanilang pananim at wala pa sa 5% ng kanilang production volume ang nailagay nila sa mga storage facilities.
Dahil po sobrang taas po ang naging presyo ng sibuyas, sobrang pinagsamantalahan po ang presyo ng sibuyas na kung saan noong time po na tumaas na po na ganitong presyo ng buwan po ng ber month, September to December, ang ating po mga local farmers na kinategorize nating producers, ngayon po ay consumers na noong time na yon. Kasi noong time na yon, wala na rin po silang sibuyas. Kasi nga po, hindi naman po sila nakapag-store dahil during po ng harvest season, wala po kami nahanap na mga slot ng mga storage facilities dahil ang sabi po, puno na ang mga storage facilities dito po sa Metro Manila at ganun din po sa amin sa Occidental Mindoro. Kaya kung nabalitaan niyo po nung nangyari sa amin, marami po mga sibuyas ang nagkandabulukan, itinapon sa mga tabi ng kalsada, sa mga gilid ng ilog, Na kung saan talaga pong sobra pong panghihinayang ang amin pong naramdaman kasi po talagang pinagkagastusan ng amin pong mga magsasakayan.
Nang tanungin naman ni Senadora Cynthia Villar si Calingasan kung sino ang may-ari ng mga cold storage ay binahagi nito na pribado ang mga karaniwang may-ari ng cold storage facilities, kaya't kulang talaga ang mga pasilidad at kalahati pa niya rito ay ang mga traders ang mas nakikinabang sa halip na ang mga magsasaka.
Wala pong nangyari ang amin pong paghihirap noong nakaraang taon. Subalit yung binili, yung mga na naging quality na sibuyas at naibenta kahit paano na 8 to 15 pesos, ibininta ng ating pong mga sa merkado ng 650 to 700. Kaya po talagang kami po talagang sobra po nadidismaya sa nangyari po na ito.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.